O yan, sa'yo na.
Sige, sir, sir. Sir, sige, sir, sige.
Sir, pwede makiusap?
Eto, eto. Hello.
Kawawa naman ho yung mga tao dito, namamahinga din ho, sir.
Hello.
Baka pwede.
Sir, hindi nga kami matahimik sa mga bahay namin!
Sila na may nabaha!
Sila, gusto ninyong matahimik kami, binabaha! Hindi makatulog ng maayos. Alam ng mga Pilipino dito. Alam nyo na hindi natin kaaway ang mga pulis, tama?
Tama!
Ngayon, sir, nagsasalita kami kasi gusto lang namin marinig nyo ang aming mga hinaing. Alam namin, nakakampi namin kayo dito. Kung kami ay nagsasalita sa inyo, alam namin na trained kayo. Alam namin na trained kayo na maximum tolerance hanggat hindi namin kayo sinasaktan. Tama? Tama! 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 Hanggat nagsasalita lang kami kasi that's freedom of expression. Nakita nyo naman, nung sabi nyo, ah, umatras kami para pantay, umatras kami. Hindi namin kayo inaaway. Alam mo kung anong ginagawa namin? Humihingi kami ng tulong sa inyo. Tama! Yan ay pakiusap. That's an appeal. Kasi kami ang nagpapasweldo sa inyo at pinapasweldo namin kayo para protektahan kami, ang batas, ang konstitusyon, ang mga anak namin at ang susunod na henerasyon, kahit mga anak nyo. Ngayon, hindi pwedeng hindi kayo masasaktan kasi trained kayong masaktan, damdamin lang ang masasaktan sa inyo. At alam nyo kung bakit nasasaktan kayo? Kasi alam nyo totoo ang sinasabi namin. Hindi namin kayo pipisikalin! Kasi alam namin nakakampi namin kayo. Kami ay nagmamakaawa! At hindi nyo kami pwedeng sabihin na hindi kami pwedeng mag-vent out ng mga galit at frustrations namin! Ito na lang ang meron kami! Hindi ba kami pwedeng maglabas ng sama ng loob?
Tama!
Ngayon, kami, alam namin kakampi namin kayo. At alam niyong kakampi nyo kami. Kasi mga simpleng mamamayan lang tayo lahat. Binigyan namin kayo ng kapangyarihan. Pinapasweldo namin kayo para gawin ang trabaho nyo. At yon ay protektahan ang mga Pilipino. Kami ang mga boss nyo. Alam nyo, sumasaludo kami sa inyo kapag tama ang ginagawa nyo. During the time of P R R D, lagi kami nagpapasalamat sa inyo. Willing kami na taasan yung mga sweldo nyo.
Tama.
Kasi alam namin na ginagawa nyo ang tama at kung ano ang para sa bayan. Ngayon, naniningil kami. Naniningil kami sa mga sweldong dinoble namin. Asan kayo? Ngayon, sir, hindi kami mga bobo, hindi kami mga tanga. Nasasaktan namin ang mga kakampi nating pulis. Huwag nyo kaming maliitin.